Isang araw, ang pitong batang kambing ay napakasaya dahil bakasyon na. Nagkakatuwaan silang lahat sa tabing dagat. Nagbabatuhan sila ng tubig sa mainit na panahon. Pagkalipas ng ilang oras, bumalik na ang magkakapatid sa kanilang tahanan. Maliban sa dalawang kambing na lumalangoy pa rin sa tubig, hindi nila namalayan na naiwanan na sila.
Hihihihi, ang saya-saya dito sa alon.
Habang nagsasaya ang mga munting kambing, lingid sa kaalaman nila na may isang gutom na lobo na umaaligid at pinagmamasdan sila. Nagpaplano kung paano sila lalamunin. Ngunit sa sandaling iyon, may nakita ang mga kambing na malaking buntot ng isda sa gitna ng dagat. Nagyakapan sila sa takot.
Ho, pating ba yun?
Kung ganon, kailangan nating bumalik kaagad sa pampang.
At lumangoy na sila sa dalampasigan. Gayunpaman, ang buntot ng isda na kanilang nakita ay sumunod sa kanila. Sa wakas, napagtanto nila na ang buntot ng isda na ito na naanod sa dalampasigan ay sa magandang sirena pala na si Aria.
Huh?
Ha? Ano yan?
Ano yan?
Isang sirena!
I- isang sirena?
Ah, tulungan niyo ko. May mga pasa ang sirena sa buong katawan. Nagtataka sa kung ano ang nangyari sa sirena, naisip ng mga kambing na iuwi ang sirena para gumaling. Ang lobo naman na nakakita sa nangyayari, hindi maitago ang pagkagulat niya. Isang ideya ang naisip niya na maaaring magdulot sa kanya ng pagkakataon. Kinwento ni Aria sa mga kambing kung ano ang nangyari sa kanya.
Eh paano naman nasira ng ganyan ang buntot mo?
Habang pauwi ako, napakalakas ng bagyo. Tumama ang katawan ko sa batuhan habang sinisikap ko pa ring lumangoy. Naisip ng magkapatid ang pamahid na gamot na mabuti para sa sakit ng kambing at maaaring mabuti rin para sa sugat ng buntot ng sirena. Kaya napagdesisyonan nila na iuwi ang sirena. Gayunpaman, kahit anong pilit nila, hindi sila sapat na malakas na buhatin si Aria. Sa sandaling iyon, lumitaw ang tusong lobo sa harap nila.
Ah! Lobo!
Nagtakbuhan ang mga kambing sa takot at nagtago sa likod ng malaking payong na nakatayo sa gilid. Kinuha ng lobo ang lambat na naiwan ng mangingisda at hinagis ito sa sirena. Bagamat pinipilit kumawala ng sirena na si Aria, hindi sapat ang lakas niya para maalis ang lambat.
Ah, Ah, pakawalan mo ako, lobo! Pakawalan mo sabi ako! Tulong!
Nahulog sa lupa ang kwintas ng sirena habang nagpupumiglas siya, ngunit hindi niya ito napansin. Dahil mas malakas ang lobo kaysa sa mga kambing, madali niyang nabuhat ang sirena.
Isang malaking piging ang maghihintay sa akin mamayang gabi.
Hindi alam ng mga takot na kambing ang gagawin. Napansin nila ang kwintas sa lupa at kinuha ito.
Huh! Dapat nating iligtas ang sirena sa tusong lobo na yun.
Naglakbay na ang mga kambing para hanapin ang sirena. Sa kabilang banda, ikinulong ng masamang lobo ang sirena sa hawla sa isang kubo ng mangingisda sa gubat.
Lalamunin muna kita. Tapos ay isusunod ko ang mga kambing. Ah, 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 ah.
Nang marinig ni Arya ang mapahamak na plano ng lobo, nabalisa siya dahil alam niyang wala siyang magawa. Samantala, ilang oras nang naghahanap ang magkapatid na kambing sa sirena sa kagubatan. Nakita nila ang lumang kubo ng mangingisda sa di kalayuan. Agad nilang tinungo ito, napaakyat ng burol. Sumilip sila sa bintana at nakita nila ang sirenang si Arya na nakakulong sa hawla. Hinahanda na ng lobo ang malaking hapagkainan. Sinamantala ng magkapatid ang pagkakataong ito. Lumapit sila kay Arya nang hindi napapansin ng lobo. Laking gulat ni Arya nang makita sila.
Ha? Umalis kayo dito. Huhulihin niya kayo at kakainin din.
Pero nagpakatapang ang magkapatid. Kinuha ng munting kambing ang pamahid na gamot sa kanyang bulsa at inabot sa sirena. Sinabi niyang makabubuti ito sa mga sugat. Ngunit sa sandaling iyon, napansin ng lobo ang mga kambing.
Aba, mga kambing!
Takbo!
Sa takot ay nagtakbuhan ng mga munting kambing. Pinahira ng sirena ng gamot ang kanyang mga sugat. Kailangan niyang gumaling upang mailigtas ang mga kambing. At nabawi niya ang kanyang kalusugan. Nang wala nang matakbuhan ng isa sa mga kambing, ang sirena na nakabawi na ng lakas ay naglabas ng nakakasilaw na liwanag. Sa liwanag na iyon, ang kanyang buntot ng isda ay naging mga paa ng tao.
Tigilan mo ang mga kambing, lobo!
Pinulot ng sirena ang lambat na nasa gilid at hinagis ito sa lobo.
Grrr, tulong! Nahuli ako ng lambat!
Gaano man kalakas ang pagpupumiglas ng lobo, hindi siya makaalpas sa lambat at naligtas ang maliliit na kambing mula sa gutom na lobo.
Oh, wow!
Oh wow! Ang galing!
Ang galing!
Yay!
Yay!
Bayaning Sirena!
Bayaning Sirena!
Hindi nakalimutan ng magkapatid na kambing na ibigay ang kwintas sa may-ari nito, ang sirena. Tuwang-tuwa si Arya na naibalik sa kanya ang nawawalang kwintas. Sa huli ay sabay-sabay silang umuwi. Sa ganitong paraan nabuo ang pagkakaibigan ng pitong munting kambing at ng sirenang si Arya. Ngunit ang oportunistang lobo ay hindi kailanman mauunawaan ang ibig sabihin ng pagkakaibigan.
If Cinderella would have forgotten about midnight and kept on dancing with the prince. If the little mermaid wouldn't have rescued the prince from the sinking ship. And if Hansel and Gretel would have not entered the cake house. Or if the little Red Riding Hood wouldn't have told the wolf where she was going. None of these fairy tales would have existed. They took us to exciting adventures on magical lands we have never seen. They raced against evil sometimes, and sometimes it was against time. They showed us the true meaning of passion, love, friendship, helpfulness, sharing, and being a family. We cried together. We laughed together. But in the end, we always learned something.
Adisebaba.